You know, um, so no, sa lahat, meron akong challenge, no, bago ako umalis, sa lahat ng mga Bucana vloggers, kung sino man sa inyo, ah, ito ha, hindi to, hindi to ano ha, hindi to, bago ma-monetize ang lahat, kasi alam ko sabay-sabay kayo eh. No? Sa lahat ng Bucana vloggers, yung mga na-promote ko ha, pasensya na yung mga susunod na, yung mga hindi ko na-promote, pasensya na kayo. Yung mga na-promote ko, yung dumaan sa akin. Um, hanggat may sumahod, wala pang sumahod sa mga Bucana vloggers eh. Pag may sumahod na, yun ang, yun ang, um, dead, anong tawag yan?
Challenge mo. Challenge mo.
Dun, anong tawag yan? Yun ang due date, no? Due date yun. Kung merong isang sumahod sa Bucana Vloggers, tapos na yung challenge ko sa inyo. Sa lahat ng Bucana Vloggers, kung merong Bucana Vloggers na makaabot ng one million views sa video, bibigyan ko kayo ng fifty thousand pesos.
Ay!
Ha?
Kasali na ako dyan!
Ay, hindi ka Bucana Vloggers eh. <laughs> Yan ha. So magsikap kayo sa lahat habang wala ako dito. Babalik ako kayo dito or papadala. Sigurado hindi ako nagbibiro. Alam niyo lang mga yan. Basta challenge sa inyo. Sa lahat ng Bucana Vloggers, maraming mga Bucana Vloggers. Kung sino sa inyo ang unang makapag-abot, makaabot, nakagawa ng video na aabot ng one million views.
Ayun. Ay, marami, fifty, hati-hati tayo. Ma'am, uh, baka gusto mo sumama saan, hati tayo.
May due date ha, bago dumating ang, bago sumahod ang iba.
Ating kapatid, twenty-five.
So maraming Bucana Vloggers dito. Halimbawa, si Madi. Pag sumahod na si Madi, tapos na yung challenge. Pero pag hindi pa sumahod ang mga iba dito, tuloy-tuloy yung challenge.
Wala na yung fifty. Ay, challenge yun, challenge.
Yan.
Pero yung, pero yung sa nakasahod na, sa nakasahod na, pag naka one million views, wala na yung fifty.
Sige. Sa lahat ng Bucana Vloggers. Wala na pag sumahod na. Sumahod na kayo eh.
Hindi ko na mama ko, Sir Mandy.
Teka lang, may mag-live ba ako?
Ayun, ang paliwanag ni Japer, hanggat, na, hanggat di ka pa nasahod, pag naka one million views ka, fifty thousand ka.
Teka lang, mag mag inaantay pa natin si ano, inaantay natin yung ating ticket ni Kuya Michael.
Pero pag nakasahod ka na, at kahit naka one million views ka, wala, wala eh.
So, mag magpaalam na kayo sa Bucana. Dali, bye-bye.
Huwag ka muna sumahod. Mag one million muna tayo.
Yan.
Tandem mo na tayo, ma'am.
<coughs> Huwag kayo mag-alala.
Hati tayo, hati.
Sa lahat ng ano, sa lahat ng mga nag nagtatanong sa vlog, mag-vlog pa rin naman ako. Siyempre, i-enjoy ko lang muna yung bakasyon namin.
Eh, eh, may nakasilip.
Um, tawag nito. Mga ilang araw siguro, namimiss ko yung, yung pamilya ko. Ang tagal ko rin hindi nakapag, yung mga privacy ba, gusto ko muna i-private yung, kahit mga ilang araw lang.
Mag-isip na tayo.
Pagkatapos nun, maganda naman yung, ano, maganda naman yung vlog na mapapanood, no?
Walang break yun.
Ibang kakaibang adventure naman yun.
Wow, Japorms!
Yun! Oy! Si Louie, hindi makakasabay sa akin si Louie sa biyahe kasi yung bahay niya kasi matatapos na eh.
Yes.
So, kailangan niyang i-update yan. So, sayang yung mga last three days part ng kanyang bahay. So, susunod na lang siya. Ma
Kailangan una hanggang huli kasama kayo sa ano, bahay.
Oo.
Ingat kayo at happy birthday kay Team Team.
Susunod na lang siya. Ayaw mong idalhin yung motor mo, barko? Ano ba? Hindi, pagka, pag, pag sunod ka sa akin, pwede,
Ah, pwede. Roro?
hindi, pwede sa barko yun eh, kaya lang, para may motor ka pagdating doon sa ano. Sa bagay, pwede ka na pagdating mo sa Mindanao, bumili ka na ng motor doon.
Oo, pwede rin.
Tapos pagka bumalik ka na Manila, ibigay mo na lang sa papa ko yung motor mo. Ah. <laughs>
<laughs> Hindi na bago.
Mahilig ka na mamigay ng motor eh. <laughs>
Sniper ulit, sniper,
Sniper.
So, sa lahat ng mga Bucana vloggers dyan, kung may mga hindi makapanood nito, um, sabihin nyo sa kapwa niyo mga vlogger, huwag kayong, huwag kayong mag-away-away.
Sayang.
Dapat, ano, magkaisa tayo dito sa Bucana. Kung may mga alitan man kayo, no? Um, siyempre, hindi maiwasan yun. I, pag-usapan nyo, magkakapit-bahay lang naman tayo dito eh. No, magpag-usapan nyo in private para maayos, no? Kaya yun lagi ko sinasabi, no, mag-ingat kayo sa pagtanggap ng sponsor, baka hindi nyo kayang i-handle yan. Yung mga nagba-vlog na dito na sinasabi na gusto kong makatulong, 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 i-discourage ko muna kayo sa ganyang mindset, no? Kasi nag-vlog kayo para kumita ng pera, para makatulong sa pamilya ninyo. Hanggat wala pa kayo sinasahod, i-priority niyo yung yung mag-vlog kayo para pag kumita na, para sa pamilya. Unahin niyo muna yung sarili ninyo. Huwag niyo ang gayahin yung ginagawa ko na may mga ginagawa akong charity. Kasi ako may pera na ako eh. Kumikita na ako. No, yung mga iba na inspired natin, unahin niyo muna yung pamilya ninyo bago kayo mag-focus sa sponsor. Huwag niyo, pwede naman yung may sponsor eh. Ipa, huwag niyo i-priority yun kasi baka doon kayo babagsak pag hindi niyo kayang i-handle yun. Mas maganda yung lumago yung channel ninyo, sumahod kayo, kumita kayo. At the same time, makikita ng mga nanonood sa inyo na gumaganda na yung buhay niyo, naging maayos na yung pamilya niyo dahil sa YouTube. Pag meron na kayong pera, saka ninyo gawin lahat ng mga charity, um, yung mga sponsor, pwede na kayong tumanggap. Kasi ang mahirap sa sponsor, ito bibigyan ko yun ng tip. Marami kasing viewers na medyo may pagkabugok mag-isip, no? Real talk to ha. Kapag may mga magpadala sa inyo ng sponsor, ang mga manonood sa inyo, iisipin, itong vlogger na to, kumikita na, hindi nila iniisip na yung wala ka pang sahod, mahirap ka pa. So kapag may halimbawa, nagpadala sa iyo ng sampung libo para itulong sa ibang tao, ang maipapakita mo lang sa vlog ay sabihin natin nine thousand kasi nga, binawasan. Pag binawasan mo yun, kasi kukunin mo yung pera, may charge yun, mag- mamamasahe ka pa. Kung malayo yung pupuntahan nyo, pagkain nyo pa, eh wala kang sariling pera eh, doon ka talaga kukuha. Ngayon, ang sasabihin ng mga manonood sa'yo, ano ba yan? Binawasan nyo pa yung pera ng sponsor. Hindi nila maintindihan yun kasi wala kang pera, wala kang sariling pera, pera dahil hindi ka pa sumasahod. Mm. Kapag sumahod ka na, kapag may mag-sponsor sa'yo, kahit pa mag-abono ka, makiki- mapapanood ng mga viewers mo na talagang napakaganda ng vlogger na to kasi yung pera ng sponsor talagang buong-buo nilang ibinibigay katulad ng ginagawa ko. Kaya nagagawa ko yun kasi hindi ko kailangan ng mga charge-charge sa kanila kasi nga may sarili akong pera. No? Kaya ganun po, mahirap mag-handle ng sponsor kaya mag-ingat po kayo. Sana kakayanin ninyo dito sa Bucana kasi dito sa Bucana kasi laganap yung mga sponsor ng mga vloggers. Ang daming nag-sponsor sa atin kaya maswerte din tayo dito. Kaya sana wag nang walang away-away. Yun. So yung challenge ko ha, kung sino man yung makaabot ng fifth, uh, ng one million views.
one hundred thousand.
<laughs>
one hundred thousand.
one million views.
Higher!
Bibigyan ko kayo ng fifty thousand pesos dito sa Bucana Vloggers.
Higher!
Yun!
Sika na.
Ano kaya mga, isip kayo ng mga content. Pwede rin na ano, yung bibigyan ko kayo ng tip para sure ball na mag one million views kayo, no? Di ba? Total, nasa dagat din tayo. Mula Fortune Island hanggang dito sa Bucana, magsagwan kayo.
Kami na nga tayo sasabihin.
Langoy!
Kaya lang, uy.
Ah, ah pwede lang nguyin nyo. Oh, <laughs>
Di ba, yung mga isda na habulin yung isda sa ilalim.
yun, kung makahanap kayo ng tao na maibablog yung sa ilalim ng dagat, yun ang huhuli ng isda, hinahabol yung isda. Yun, viral yun. <laughs>
Kailangan, kailangan din po busy kasi lang.
Yun, ma sinundo kami nila ni ano dito, may mga magsasakyan kami papuntang airport.
Airport.
Si saan si Tim?
Ay, hindi nakita. Yung totoo. Hindi nakita si Tim.
<laughs> Si Rexy andito. Ayan, si ano, si Hana oh. Anong gagawin mo? Anong gagawin mo ano? Tatanggapin ba yung challenge?
Oo, para-paraan lang yan.
Ah, para sige.
Tatalon daw siya sa Challenge
Oo.
Fortune Island.
accepted!
Oy.
Tatalon ako sa building.
Oy, hindi ako nagbibiro ha. Sa lahat ng Bucana Vloggers, hindi ako nagbibiro doon sa challenge ko sa inyo.
Jobs, meron kami. May tandem kami. Tutulungan ko to. Meron na kami content. Tanungin mo siya kung anong content.
Ate kami.
Ano anong content niyo?
Ang content niya.
Tatakbo kami ng nakabad.
Uh, ra- ano?
Track and field.
<laughs> Oo, naka ano, na, walang, walang salawal.
Lala,
Track and field.
Ano sila?
Mula ilog hanggang wawa.
Karera. Karera.
<laughs> Putragis na yan.
Oy, ah, supportahan niyo si ano ah.
Million views yun, black pa kayo.
Yung views niya, block na ba?
Nakabrief lang insan, kaya mo yan.
<laughs>
Nakabrief o nakatibak.
Wala, wala, wala.
Nakatibak insan.
Yun, um, dyan sa ano, sa mga kababayan ko dyan, mga kapitbahay ko, handa-handa kayo ah. Magkuanta, mga ngaon tagbutong, rin malibang ra sa kasagbutan, ah, nindot kina. <laughs>
Nag-comment kagabi bay sa live namin, magbigay ng kambing pagdating mo doon. Di ba, bay?
Oy, papaitan at saka yung kwan, kambing ba sa Bisaya, paklay.
Oo. Oh, magbigay ng kambing daw pagdating. Oh, paklay.
Kato lang asa ang, ang namiss ko sa Bisaya katong paklay, kanang halang-halang. Dayon kanang jerjer sa sagingan bitaw. <laughs> Lagi. Nya malibang ka mangilo kag badyang. Ah. Yawa. Oy, antayin natin si ano, utol ko nag-withdraw lang. Ano, para may ano tayo, may baon. Baka baka nakapila pa yun. Lunes ngayon, di ba? Kapila yun sa bangko siguro. Kawawa naman yun. Oy, shout out sa ating four thousand viewers. Maraming salamat. Um, oy, yung mga nagtatanong pala sa akin, paano na yung clothing ko?
Sama ko ka dyan nga yung
Tuloy-tuloy pa rin yun. Si Mika, kontakin na lang yun si Mika. Um, asan yung cellphone mo? Kasi pasensya na kung hindi kasi ako nag-asikaso ng clothing ko kasi hindi ko na maasikaso yun. Kasi si Mika na nag-asikaso. Sa lahat ng mga gustong kumontak, eto.
Ito boy, may dala ng bag.
Ayan. Yan yung Facebook account ni Mika. Yung mga sa jacket, tulad dyan, right? Naka-jacket siya dyan.
Iyon oh.
model.
Yan.
Thank you, Dol. Thank you.
Yan yung ano, uh, kanyang Facebook account. Pwede kayo dyan mag, mag-message or kapag hindi niyo makontak si Mika kasi hindi rin naman niya kayang replyan lahat. Kahit yan sila mga mga vloggers dito para makarating kayo kay Mika. Para ano, kung yung mga gustong bumili lang, katulad ni Hana, pwede siyang i-message para sabihin ni Hana kay Mika yan.
Sasabihin sa akin nila.
Yan. Love you, love you, love you, love you sa lahat ng mga kasuward. Ingat kayo. Abangan niyo ang mga susunod na vlog natin. Salamat sa ating four thousand viewers. Hanggang dito na lang.
Um, paalam na.
Bye! Bye!
Yan.
Bye!
Take charge mo na, si Kabungot mo na bahala sa'yo. Sa, panoorin niyo yung channel ni Kabungot, sila Hana. Yan, marami ito. Sa John Riot.
Idol, mag-ingat ka, idol, ha.
Yan. Si Kabugoy.
Yun!
Han, si Talsik. Siyempre, si D J Rexy.
Quezon City tayo, mga kaibigan.
Yan. Madi. Siyempre, si Tim Tim.
O, Laguna.
Oy, sa lahat ng mga nagtatanong, um, kung yung height ni Tim Tim, sinukat ko na kanina apat na one point five. <laughs>
Confirm!
Happy birthday, Idol Tim Tim.
Confirm yun!
Happy birthday.
At saka happy birthday kay Tim! Happy birthday.
Happy birthday, team!
Yan.
Happy birthday!
Yan ang mga, yung mga solid talaga na kaibigan natin. Talagang pinuntahan nila ako dito bago ako umalis para makapag-banding-banding kami. Yon! Salamat!
Ako kanina pa ako.
Hanggang dito na lang. Maraming salamat. Um, o, paalam ko na. Bye-bye.
Bye-bye po mga kasawig.
Sila. Oo.
B B L!
Bye-bye po kasawig.
Ayan na. Let's go!